Tingnan mo, oh. Nalulusyang ka na.
Alam mo sis, dapat talaga hindi namin hinayaan na naging maboto kami sa lalaking yan. Tingnan mo yung nangyari sa buhay mo.
Nung nandun pa sa amin si Virgo, hindi naman kami, hindi kami nagugutom. Tsaka, ewan ko ba kung anong nakita sa'yo nung anak ko? Hindi, hindi talaga ako boto sa'yo eh. Ewan ko ba, tigas ng ulo niya ni Virgo eh.
Eh, misis, sa totoo lang, sobrang yaman niya ni sir. Eh, ang dami na na-invest niya ng mga properties eh.
Oo ba?
O sis ha, huwag kang mahiya kung ano yung gusto mong orderin, orderin mo na. Kasi alam ko na minsan ka lang makakain ng masasarap na pagkain.
Uy, grabe kayo. Hindi naman sa ganun. Siyempre, may asawa na ako. Mas pinipili ko lang magtipid para sa magiging pamilya namin.
Ano ba yan? Kaya nga awang-awa kami sa'yo eh. Kaya nga pinapunta ka namin dito. Hindi ka na talaga katulad dati na laging kasama namin, saan kami gumagala. Tsaka masyado ka nagtitipid ngayon.
Ano kayo? Siyempre, may asawa na ako. Hindi na ako dalaga para gawin yung mga ganyan bagay.
Ayun na nga sis, eh. Simulan nung nagkaasawa ka na, ang chichip na ng mga kinakain mo. Malayo sa nung dalaga ka pa.
Pati yung damit mo, tignan mo, pinaglumaan, hindi man lang mabilhan ng bago.
Eh, bakit? Okay naman to.
Love.
Alam, ano ginagawa mo dito?
Ah, actually, yung mga kaibigan mong napapunta sa akin dito eh.
Talaga?
Hmm.
Hindi yung sinabi, pupunta pala yung asawa ko.
Alam mo sis, kaya lang naman namin pinapunta yung asawa mo para ipamukha sa kanya.
Na mas okay yung buhay mo dati na hindi ka pa nag-asawa kaysa ngayon.
Ano ba kayo? Ba't kayo nagsasalita ng ganyan?
Ano ka ba sis? Dapat lang napagsalitaan siya ng ganyan, no? Kasi totoo naman talaga eh.
Tsaka maawa ka nga sa sarili mo. Tignan mo, oh, nalulusyang ka na.
Alam mo sis, dapat talaga hindi namin hinayaan na naging maboto kami sa lalaking yan. Tingnan mo yung nangyari sa buhay mo.
Tama na. Hindi na maganda yung mga sinasabi niyo.
Ah, love, okay na. Mabuti pa, antayin na natin sa bahay ah. Magluluto lang ako.
Alam niyo, hindi ako natutuwa sa ginawa niyo. Pinahiya niyo yung asawa ko. Alam niyo, kahit simple lang yung buhay na meron ako ngayon, masaya kami. Wala kayong karapatan na pagsalitaan siya ng kahit na anong gusto niyo sabihin.
Ano ka ba sis? Hindi ka ba masaya na pinapamumukha namin sa kanya na ayan, ayan yung nangyari sa buhay mo no simulan na nakilala mo yung lalaking yan.
Tsaka concern lang kami sa iyo.
Tama.
Pinili ko tong buhay na to, masaya ako. Kayo, kung hindi kayo masaya sa buhay niyo, huwag niyo pakialaman yung buhay ko.
Sino nga itong...
Ay naku, bahala siya. Tayo na yung may concern sa kanya, tapos siya pa yung galit.
Kaya nga, hindi siya nakakain ng masarap. Tayo na lang mag-order. Waiter!
<clears throat>
Ah, love.
Love, hiwain ko na tong kamatis saka
Hindi na. Ako na. Ah, love, pasensya ka na. Kaya lang naman talaga ako nagtitipid. Dahil gusto kong maibigay yung mga pangako ko sa'yo, yung pangarap mong buhay.
Love, huwag mo naisipin yung sinabi ng mga kaibigan ko. Labas sila sa kung ano meron tayo. Okay, masaya ko. Masaya ako sa ganitong buhay. Ano ka ba?
Huwag ka, huwag ka mag-alala. Totoo naman yung sinasabi nila eh. Mabuti pa, antayin mo ako doon. Lulutuin ko na itong paborito mong sardinas.
<laughs> Na may miswa?
Hmm.
Hmm, paborito ko yan. Tinan mo nga, wala akong kaarte-arte. Kaya, masaya ako. Okay?
Thank you, love.
Ano masyado naisip, ha?
Oh, Charles, si Virgo.
Atay.
Hindi na, hindi. Si Virgo. Di ba si Virgo?
Ah, nandun po sa loob, naglilinis.
Lilinis?
Opo.
Ano? Ginagawa mo katulong yung anak ko?
Hindi naman po, nagtutulungan lang kaming mag-asawa.
Sa bahay, buhay prinsesa yan si Virgo ah. Pas dito, katulong.
Kaya hindi ako boto sa'yo, Charles eh. Alam kong ganyan yung mangyayari sa anak ko. Alam mo, simula nung pinakasalan mo yung anak ko, naghirap na kami. Pati kami nadamay sa'yo eh. Alam mo, nung nandun pa sa amin si Virgo, hindi naman kami, hindi kami nagugutom. Tsaka, ewan ko ba kung anong nakita sa'yo nung anak ko? Hindi, hindi talaga ako boto sa'yo eh. Ewan ko ba, tigas ng ulo niya ni Virgo eh.
Oo, kung ba dyan tayo sa anak mo na yan? Dami-daming nagkakandarapan lalaki dyan. Ba't yan ang pinatulan?
Kaya nga, ang daming mayayaman na naliligaw dyan. Ewan ko ba kung bakit.
Tay!
Oh.
Tay! Ano sinasabi niyo sa asawa ko? Ha?
Kaya naman, kinakausap ko lang.
Ay, dinig na dinig ko! Wala kayong karapatang pagsalitaan yung asawa ko. Bakit ba kayo nandito?
Uh, manghiram sana kami ng, ng pera. Wala na kaming panggastos sa bahay.
Tayo eh. Malakas ng loob niyo, tapos manghirap. Wala. Wala akong natabi.
Oh. Tay, ayun niyo, ugali ng anak niya. Nahawa na dun sa asawa niya.
Eh, sa wala nga eh. Bakit ba sa akin kayo humihingi? Ikaw, kuya, bakit hindi ka magtrabaho?
Bakit pagdating sa amin, damot-damot mo?
Alam mo, nahahawa ka na dyan sa asawa mo eh.
Alam niyo, Tay, nandito kayo sa pamamahay namin. Irespeto niyo yung asawa ko.
Alam mo, Virgo, kung nakinig ka lang sa akin, hindi magiging ganyan yung buhay mo. At hindi rin magiging ganito yung buhay namin. Hindi ka kasi nakikinig.
May sama kayo?
Ha? Tigas ng ulo niyan.
Oh, umutang lang pala eh. Dami-dami sinasabi. Laba ko na maglalaba.
Di na, ako na. Tatapusin ko yan. Huwag ka mag-alala. Sige na, doon ka na sa love. Ah, love. Pasensya ka na. Kung hindi ko nabibigay yung buhay na dapat para sa'yo.
Love. Ano ba yung buhay na dapat para sa akin? Ito ang buhay na para sa akin. Kasama mo. Ano ka ba? Masaya ako. Kahit wala na tayong makain, masaya ako basta kasama kita. Kahit mapagod ako, kakatrabaho, kasama ka, okay lang. Nangako tayo sa altar. Sasama tayo sa hirap at ginhawa. Masaya ako sa'yo. Okay?
Thank you, ah. Ah, love, alam mo, sobrang saya ko kasi. Kasi napangasawa ko.
Umiiyak.
Masaya lang talaga ako. Alam mo, mabuti pa. Mas mabuti pa. May gusto akong pakita sa'yo. Ah, magaya ka, mabihis ka, tapusin ko lang to. May pupuntahan tayo.
Ngayon? Gabi na eh.
Basta, sige na, mabihis ka.
O sige. Bukas mo na ituloy yung love. Magbisa tayo.
Sige, maupo ka.
Ano bahay ko?
Sige, maupo ka lang.
Sino ang dadalawin natin dito?
Ah, basta.
Ah, good evening, Sir Charles. Ah, ito ba yung asawa mo?
Ang ganda, di ba?
Ah, oo nga. Kaya nga mahal na mahal mo, sir. Nga pala, ito na yung mga papeles. Ayos na lahat yan.
Okay na to.
Okay na yan, sir.
Good.
Para saan yan?
Ito. Para sa'yo.
Sa akin? Huh? Dito lang ang bahay at ko. Ito? E- itong bahay na to?
Oh.
Teka lang, paano nangyari yun?
Eh, misis, sa totoo lang, sobrang yaman niya ni sir. Eh, ang dami na na-invest niya ng mga properties eh.
Oo ba?
<laughs> Teka lang, naguguluhan ako. Love, wala akong alam dito. Totoo ba?
Oh, love. Sorry kung hindi ko nasabi sa'yo. Actually, ang tagal ko talaga itong pinag-ipunan eh. At isa pa, di ba? Mangako ako sa'yo na yung mga pangarap mo, tutuparin ko. Sa totoo niyan, hindi naman habang buhay, mangungupahan lang tayo, di ba? Tsaka nga pala, yung gustong-gusto mong sasakyan na sinasabi mo sa akin, eto, nabili ko na para sa'yo.
Talaga? Hindi ka nagbibiro. Sa atin talaga to lahat. Love, alam mo, kahit naman wala itong mga bagay na to, masaya ako. Hindi ko naman to kailangan, pero thank you.
Love, alam ko yun. Alam kong masaya ka at naramdaman ko. Pinakita mo kahit naghihirap lang tayo kung gaano mo ako mahalin at pahalagahan. Kaya nga, di ako tumigil para marating lahat eh. Love, deserve mo to. At alam ko, ito yung buhay para sa'yo.
Thank you, love.
Ah, sir, congrats nga pala. Missus, congrats po.
Ah, Jaboy, yung papasokin natin business na, palakad na rin ako.
Thank you po.
Oo, sir. Eh, paano? Mauna na rin ako, ah. Para maayos ko na.
Thank you ulit, Jaboy, ah.
Sige po.
Ah, so malapit ka na? Ah, sige. Okay. Maya na lang ako mag-order pagdating mo, okay? Bye-bye, I love you.
Oy, sis! Andito ka rin pala sa restaurant! What a coincidence!
Mabuti na lang nagkita tayo kasi gusto namin sabihin na super sikat ka na dahil big time ka na pala.
Tsaka, Ceci, ha? Alam niyo yung kalat na kalat na yung balita na marami ka na mga sasakyan, tsaka may malaki ka pang bahay. Alam mo, sis, proud na proud ako sa'yo.
At hindi lang yan, marami na ring negosyo.
Tsaka yung aura mo ngayon, oh, kakaiba. Fresh na fresh, blooming na blooming.
Fresh from the farm.
Hi, love. Happy anniversary.
Bye, happy anniversary, love.
Sorry ah, nalate ako. Kasi dinaanan ko kasi yung regalo ko sa'yo eh.
Oh, love! Teka lang! Ang mahal nito, ah! Mag-abala ka pa.
Ako ba? Mura lang yan.
<laughs> Talaga.
Uy! Hi, Charles! Iba-iba na yung aura mo ngayon, ha? Mm, blooming mo, pogi-pogi, oh. Bagay na bagay talaga kayong dalawa.
Tsaka tingnan mo, oh, big time na talaga. Kasi yung Hermes, di ba, mahal yan. Tapos sabi niya, mura lang daw. So maraming pera talaga.
Pera, mangutang tayo.
Ah, Charles? Ceci? Baka naman pwede kami makahiram dyan kahit two hundred K lang. Wala na kasi kaming budget dito eh.
Baka naman.
Ah, ah, siguro naman hindi nyo ipagdadamot yung <laughs> hihiramin namin kasi mayaman na naman kayo eh. Bonggang-bongga na kayo, oh.
<clears throat> Um, girls, hindi ko alam kung saan niyo nakuha yung salitang sikat ako dahil marami na kaming na-achieve ng asawa ko. Kasi, unang-una, hindi ko pinagyayabang yon. Baka naman sinusubaybayan niyo lang yung buhay ko.
Ah.
And, alam niyo, sobrang saya ko kasi kahit sa hirap at ginhawa, hindi namin iniwan yung isa't isa. At hindi ko iniwan yung asawa ko kahit na may mga taong kung ano-ano yung sinasabi.
Papahiya na tayo dito, Ceci.
Ako bahala. So parang <laughs> sinasabi mo na ayaw mo kaming pahiramin? Hindi ka ba nag-iisip? Di ba yung dati mahirap ka pa dahil dyan sa asawa mo? Tinutulungan ka namin. Pinakain pa nga kita dun. Kami, pinakain ka namin dun sa mamahaling restaurant.
Oh. Kaya nga, kasi dati di ba, ang cheap na mga pagkain na pinapakain sa iyo ng asawa mo.
Okay. So, sinasabi niya na kayo yung dahilan kung bakit umasenso yung buhay namin? Maayos yung buhay namin dahil maayos yung asawa ko. Hindi katulad niyo. Ang galing manghusga. Pero wala naman kayo. Tingnan niyo nga, oh. Yung taong nilalait-lait niyo, inuutangan niyo.
Tsaka pwede ba? Tigilan niyo na yung asawa ko. Kung tunay kayong kaibigan ng asawa ko, di sana hindi niyo sinusumbat yung mga tinulong niyo. Alam niyo, mabuti pa. Para matapos na to. Sige, babayaran ko yung mga tinulong niyo. Total, sinusumbat niyo naman eh. Dodoblehin ko. Akin na. Akin na. Akin na yung account niyo. Akin na yung account niyo.
Ano?
Magkano ba? Magkano ba yung tinulong ng asawa ko?
Hindi na. Kukunin niyo talaga? Ganyan talaga kayo ka walang hiya? Grabe, no? Kung mahusgahan niyo yung asawa ko, nung walang-wala kami, ganun din pala kayo.
Sige, ganito na lang. Pwede ba? Para di masira yung araw namin, kasi anniversary namin. Umalis na kayo at kwentahin niyo kung magkano yung naitulong niyo. Sige na, please. Huwag niyo sirain yung araw namin.
Ikaw kasi,
Tara na.
ikaw kasi eh.
Gusto mo maiwan? Sige. Sumbatan ka.
Ito ng bibig ng babaeng to.
Ah, uh, love, sige, maupo ka. Alam mo, mabuti pa umorder na tayo.
Alam mo, Nagpapasalamat ako kasi hindi ako nagpadala sa sulsul ng mga dati kong kaibigan na yun. Alam mo, di baling wala akong kaibigan. Basta meron akong asawang katulad mo.
Ah, love. Kaya mo na sila. Mahalaga, magkasama tayo. Happy anniversary.
Happy anniversary. Ah, order na tayo.
Ah, waiter.